May tao dito, nagtututik. <laughs> Kamusta ang pasada natin, sir? Kamusta ang pasada natin, sir? Ha? Kamusta?
Okay lang. Pagod.
Yan, oh. Nakasapatos pa si sir. Nakasapatos pa siya. Dito siya sa beach, nakasapatos, nakapantalon. Kakatapos niyang mamasada. Yan.
Kasama ko pala yung anak kong bordagol at ang asawa kong bochol.
<laughs>
Yung asawa kong bochachol, ang anak kong bordagol, at ang anak kong isang chuchachol.
Katol.
Mga pamilyang kokatol.
Ang ganda ng sunset, oh. Tapos, merong cruise ship kanina dito. Ayan. Ayan, merong cruise ship na dumaong dito. Bumaba kanina yung mga pasahero niyan kasi, ayan, namasyal sila dito sa ano, sa loob ng isla. Ang daming ano, sabi ng asawa ko kanina, maraming arrivals daw, arrival. Maraming turista na ano, dumating. Yan, maraming tao sa port. Kasi long weekend, maraming turistang nagsidatingan, nagbakasyon. Yan. Oh, yun lang guys. Update lang sa aking channel. Ganda ng sunset, oh. Kapag sa ano ka, sa beachfront, as in, ma-appreciate mo talaga yung sunset kapag nandoon ka. Sobrang ganda.
Anong bato naman sa Robinson, no? Kaway din kamo siya. Bye-bye.
Pati na, katulugan.
Tulog din.